Hello, hello, hello. Magandang araw po ate at kuya. Sa muli po, magluluto po ako ate at kuya. Ayan, mayroon po tayong isdang tulingan. Hinati ko po lang ng dalawa. Bali ito ay ipapried natin. Ngunit ang style sa pag-fried ko ay Malaysian style. Ikan masak asam Jawa. Ayan, may curry, turmeric powder, curry powder, salt, at sampalok. Ayan. I-marinate lang natin. Masarap po ito ate at kuya. Subukan niyo po sa bahay niyo. I-marinate sa isda ang sampalok, kaunting curry powder, tsaka kaunting turmeric powder. Ayan. Na-marinate ko na po at ang kalahati ay gawin nating paksiw na adobo. Ang kalahati ng ating isda. Ito po yung mga sangkap niya, ate at kuya. Ilagay lang natin ang isda natin. Ayan. Then, ilagay na natin ang garlic, onion, ginger. Ayan. Ito na po yung ginger ate at kuya. And then, onion and garlic. Ayan. Buhusin na natin. Then, isunod na natin ang ating uh, black pepper, salt, and kaunting chicken stock or Ajinomoto. Ayan. At suka po ate at kuya. Lagyan ko rin kaunting mantika. Ayan. At lagyan natin ng sweet, uh, sweet soy sauce. At kaunting tubig ate at kuya. Ayan. Lutuin na natin. Takpan na natin. Ayan. At kumulo na ate at kuya. Ito daw, ayun. Dagdagan lang natin ng kaunting chili. Ayan, para may pagka-spicy-spicy po. Ayan. Then, takpan lang natin ulit. Ihalo natin ng maigi. Takpan natin ulit para kumulo. After ng five minutes, luto na yan ate at kuya. Ayan, five minutes na po. Tikman natin kung okay na. Mm, sarap. Okay na po to. So, luto na po. Ilagay na natin sa lalagyanan.
Ayan. Bali, ang ulam natin ngayon ate at kuya, paksiw na adobo at uh, pritong isda na minarinate ko sa sampalok. Ayan, mm, sarap nito. Mapadami na naman po ang ating kanin nito pag ganito ang ulam. Ayan na po, luto na po. Ipa-fried na natin ang ating mm, na marinate na isda. Ayan. Lagay natin kaunting mantika at kuya. Di na kailangan marami ang mantika. Ihalo-halo natin muli na marinate na siya ng isang oras at ilagay natin isa-isa. Bale, maliit lang po ang apoy niya at kuya. Huwag natin palakasin. At saka, pag namarinate mo sa sampalok, talaga ang color niya, ang color ng isda ay para siyang sunog. Pero hindi siya sunog. Parang itim lang po dahil sa sampalok. Ayan, other side na naman. Baliktarin lang natin ate at kuya. Ayan. Sarap to ate at kuya. Subukan niyo po, gawin niyo po sa bahay niyo. Magmarinate po kayo ng ganyan. Kahit anong klaseng isda po, pwede po. Subukan niyo yung marinate sa sampalok. Lagyan niyo lang ng kaunting asin at kung mayroon kayong uh, curry powder at saka turmeric powder. Ayan, luto na po. Hmm. Gutom na rin po ako at kuya. Ito na po yung kalabasan ng ating niluto ngayong araw. So tara, kainan na. Samahan niyo po ako at kuya.